Wow! Ang ulam namin, guys. Inihaw na tilapia, tsaka ang sana yung kasirola mo?
Ito.
Tsaka sili.
Ginagawa niya, pinakbet.
Ayan, pinaksi. Paksi daw tawag ito, paksi.
Pag paksi, ano naman yun eh.
Ay, inisipin ba? Ayan, guys. Yan na yung unang bunga ng sili namin. <laughs> Basala na agad na bagoongan. Papaya. Yan, mamaya i-anuhin ko to, lilinisin ko to kasi magtatanim ako rito ng, aray ko. Tatanim ako ng ano dito. Sigarilyas. Diyan, itatanim. Para lalagyan na lang siya ng tulos pag tumubo na. At may kapitan. Aming pechay at mustasa. Yung okra namin, may bunga na, may bunga na daw to eh. Ayan, oh. Meron na nga siya, guys. Ito na yung tinanim namin pechay at mustasa. Buhay na. Oh, mga ano pa yan, mga guulam na kami niyan. Laki na rin ang mga kamatis ko, ah. Yung talong. Yan natin yung ating patola. May bunga na rin. Ito yung aming mag-uuling, guys. Nag-ano siya ng kanyang uulingin. <laughs> Mga panggatong. Ayan yung patola. Ito, may bunga na siya, yun, oh. Oh.
Nandun na, malaki na, oh. Nandun na, yun, mahaba na.
Lapit na kami malibre sa ulam. Marami na pala sa mga buko. Ayan oh guys, oh. Nalaglag na. Oh, ayan pa, oh. Laki na rin. <clears throat> Lilinisin ko to. Dito ako magtatanim mamaya ng ano, palang. Babahay ko yung sukal na yan. Lalayo ko rin sa papaya. Para masindihan na to mamaya bago kami umuwi. Yun naman may usok na yun, yung pagpupulaan namin ng sibuyas. Sinusunog muna namin yung ipa. Oh, yung aking na-sprayhan, patay na rin. Ganyan, ilang kilo kaya yan?